Spotted Allen Iverson basketball shoes from 5,790 naging 1,158 na lang, solid 70 off. And this one naman, 657, pinakamurang running shoes dito, idol. This time, training shoes naman, 938 na lang to. Lods! O kung naghanap ka ng 4D, ito, bagsak presyo, 2,920 na lang to, <laughs> idol. Wow! Solid. At Giannis Immortality from 3,000, nasa 1,800 na lang to, Lods. At ito pa, from 600, ngayon 1,980 na lang. Cheers!
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back, and pagkatapos natin sa pinakamalaking Nike store sa buong mundo sa Singapore, dito naman tayo sa Bangkok, Thailand. And this time, andito tayo sa Super Sports Outlet Store. Ito ang pinakamalaking outlet store ng mga sapatos dito sa Bangkok, idol, no? And syempre, super steal, sale up to 70% off sila dito. Wag na natin patagalin. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Check na natin to, idol. Itong Super Sports Factory Store dito sa Bangkok, Thailand. Napakalawak at napakalaki niyan, idol, no? Dahil multiple brands din ang kinikerry niyan pagdating sa mga shoes. And ito, hindi mo naman iindayin dahil ang equivalent ng 1 Thai baht sa Pilipinas is 1.7 lang, idol. Yung nagpa-pop up lang sa screen nyo sa taas. And ito, check nyo muna natin. Ayan, no? Grabe, ang lineup niyan, <laughs> idol. Ang lawak, no? Panalong panalo ka kapag nagawi ka dito sa Bangkok, Thailand, is puntahan mo tong Super Sports Factory Store, idol. So mag-umpisa na tayo. And umpisa na natin ito, 5,790, 1,158 na lang tong basketball shoes ni Allen Iverson. The Question, idol, no? Naka 70% off na yan. Grabe, nasa 1,000 plus lang yan. From, ayan, ito pa may ibang colorway, 1,797 naman. Kung gusto mo ng Lakers colorway, idol, meron dyan. Yun, no? Ito, no? Medyo mahal lang ng konti ito, pero solid, di ba? Ito, kung naghanap ka ng running shoes, ito, 1,295 na lang siya. Nakikita niyo naman yung presyo is talagang mababa na ang presyuhan at bagsak presyo na rin, no? Sale sila dito up to 70% off. Ayan, idol, oh. Ayan, oh, from 3,590, naging 1,000 plus na lang to. Oh. Yung mga Reebok lineup, sobrang solid at sobrang mura. Ayan, oh, mostly pan-training at running talaga dito, idol. Ayan, oh. Sa Reebok section, tol.
Ayan, no? Vibrams, ito pang trail, no? Pang hike. So, solid din to mga to, no? Ganda rin ng colorway, idol, oh. Woo! Solid panalo, idol, oh. Ito, nakita kong pinakamababa, 657 na lang from 2190, idol, no? No running shoes. Ito, 2,097 na lang from almost 7,000, idol, no? Instapump. Ayan, maganda sa paa yan, no? Masarap isuot. Running shoes din yan. Another one na Instapump. Yan, 2,000 plus lang. Triple white colorway, idol. Luna muna natin tong Reebok section, no? Pero napakarami ng lineup na ipapakita natin dito, tol. Kaya tamusin mo tong video hanggang sa uli, idol, no? Para ma-experience mo rin kapag napunta ka dito sa Thailand. Ayan. 758 na lang, kamura naman ito, idol, no? Running training shoes na Reebok, idol, no? Yun, no? Woo, panalo. Yun, from 5290, 1587 naman this one. Ayan. I think pang babae ito. Ito, 1137 na running shoes. Pang babae rin yan, tol. Ayan. Oy, ito, pang training, oh, 938 na lang. Ito, nagugustuhan ko. Wala lang ako size, idol, oh. Ganda kasi, oh. Ganda ng colorway. Black and purple combi. Ganda. Solid. Sayang, wala lang akong size, tol. Small size lang ang natira dyan. Ito, another one, running shoes. Ayan. Okay. Ayun, oh, 980 na lang, oh. From 4590, ganito, kabagsak ang presyo dito. Ito, 1587 na lang, idol. No? Sa lineup ng Reebok, marami yan, tol, no? Pero check natin mamaya, marami yung Adidas at Nike dyan, tol. 1137 naman, ayan. Oh. Running training. Okay, ito. Oh, lifestyle sneakers, nabagsak presyo na rin. Reebok, idol. Ganda ng lace, oh. Gold and black. Ito classic, oh. 1287 naman. Oh, itong version na may solid na classic white <laughs> shoes, idol. No, leather pa yon. Ito, Instapump. Yan, pinakita natin before. Marami ring colorway na available dito. 980 naman. Ito ang running shoes na ito. Yan. Basically, talagang bagsak presyo. Kahit naman sa atin dyan sa Pinas, bagsak presyo ng Reebok talaga to, idol. Okay, pero syempre, brand at legit, original. Ayan. Oh, ito pa, 1195 from 2390. Ayan, oh. Oh, 657 na lang to, <laughs> idol. Grabe, no? Mura. Okay. Woo, panalo. Ito pa isang colorway, 897 naman. Depende sa colorway, no? Oh, dito tayo sa side na to, idol, oh.
Itong Merrell, oh, 2,800 na lang to. No, sa mga nag-hike trail, ayan, panalo yan, tol. Oh. From 5,790, 2,895 na lang siya, tol. Yan, no. Vibram sa technology pa yan. Kanyang outsole. Ito, kung nag-hike ka, ayan, oh, 1,197 na lang. Aba, grabe yan, tol, no? Merrell Getaway. Panalo. 2,745. Ito, Merrell pa rin, no? Powered by Vibram Out <clears throat> Sole Technology Idol. Ayan, no? Oh, nakikita nyo naman yung presyo, no? Panalo. Ang lawak ng store na to, no, tol? As much as possible, lahat ng ipapakita natin, ima-maximize natin tong video natin na to. Ayan, no? Nauuso ngayon tong mga ganitong slides, no? Ready to use agad kasi yan, eh. Slip on lang, idol. Pangbaha, pang-ulan, yan. Pamporma na rin. No, 2-1 na Saucony. 2,145, may nakita tayo yan. 3,495, ayun yung mga presyo, nakasil na rin yan. 2,995. Saucony, no? Sa mga di nakakaalam, one of the best running shoes. Dito tayo sa kabilang side, idol. Yan. Dito naman yung mga Nike, Adidas, ayan, no? Daily Run, Duramo. Ayan, 1,920, idol. Ayan pa. 3,120. O, yung mga running shoes ng Adidas. Pang tennis pala, rather. Ito from 7,34380 na lang. Sa mga naghahanap ng 4D, no? Ito. May mas mababa pa dito, mamaya papakita ko sa inyo, idol. Ito nasa 4,000 plus pero sale na rin yun. Ito, 7,42960 na lang. Endurance running or pang trail, ayos din, no? Craft yung brand niya. 7,32920 na lang. Ito, isa sa murang 4D, idol. <laughs> Nice. Diba? Grabe yun. 29 na, 29 plus na lang. Oh. Ayan, dami mga mapagpipilian dyan. Ito, from 371, 850 na lang to. Nike Running. Ayan, tol. Oh, panalong panalo ka dyan, no? From 271, 350 na lang tong Galaxy Running Shoes by Adidas, tol. Oh, diba? Hugot ka lang ng hugot dyan. May makikita ka talaga, tol. 1980 na lang, oh, from 66. Ay, grabe yun. Naka 70% off to. Ito yung Craft, no, na brand. I think ano to, kilala to sa ibang bansa. Ito pang trail to, idol. Ayan, oh. Oy, nakakita tayo ng Jordan 38. Yan, 3650 na lang from 73. Yan.
Oh, yung Jordan Red colorway, idol, meron dyan. Ayan. Oh, 3,000, 1,500 na lang. Naka 50% off naman nitong ACG. Pang trail na Nike. Ito, ganda rin ito. Solid to. Panalo yan, tol, no? Oh. Ano pa nakita natin? From 5 to 3,640. Itong Jordan na basketball shoes, idol, oh. Almost triple white na yan. Okay, 1,700 na lang to, idol, oh. 1,700, oh. The basketball shoes, precision, tol. Ganda rin ng colorway, oh. Ito, from 5 to 3,640 na lang siya. Sapatos, nakalilipat lang sa Lakers na si Luka Doncic. Ito, 1,000 na lang to, idol, oh. From 2,000 plus. Oh, running flex. Ito pa, Nike in season 2.7 SRP, 1.3 na lang to, idol. Okay, pang training running yan, idol. Wow, solid, idol. Ito, oh, meron tayong Freak 5 nandito. From 4.9, 2,000 plus na lang to. Yung ganitong colorway. Ayan, flex natin. Pakita natin, ayan, tol. Solid. Oh, Ferry grain. <laughs> 1.8. Parang soko nito eh, no? Ayan, oh. Oo nga. Ayan, oh. Ganda. Loud lang yung colorway niya, pero pan-trail to, idol. 2,080 na lang from 5.2. Nike Running. Ayan, no? 5.2, 2,080 na lang. No? Halos basically lahat bagsak presyo, idol. Ayan, no? Kung hilig mo talaga sapatos at napagawi ka dito sa Bangkok, Thailand, tol, punta ka dito sa Super Sports nila, idol, no? Eh, sa MBK City, search mo na lang. Madali lang naman hanapin, tol. Ang pinakamalaking factory store dito, outlet store rather, sa Thailand. Ayan. Immortality, magkano to? From 3,000, 1,800 na lang. Ganito kamura sapatos nila dito, idol. And by the way, ang ating sneaker of the day, mamaya papakita natin yan, no? <laughs> Ito, oh, sale na rin, 3,290 na lang tong Tatum 2. Another one, yung Tatum 2, ganitong colorway. Marami colorway na nilabas, no? Ito pa isa. Ayan, tol. Oh. At meron din ditong Zion Williamson. No? Snug fit lang yan, idol. 3,240 na lang from 5,4 na SRP. And Jordan na 38.
Ayan, 4,300 na lang. Yung ganitong colorway. Ito yung ating sneaker of the day, Ja Morant 1. Ganda nitong colorway na to. Purple and black combination. Ayan, sa 4D, ang dami rin nilang colorway. Itong ganda. I think nasa 2 plus na lang to eh. Check natin yan. Ayan, oh, 2,920 na lang oh, from 7,300. Ganda oh. 4D Tech na yan, no? Napakamahal niyan <laughs> talaga before. Alam nyo naman yung presyo niyan. Isa yan sa pinakamahal na benta sa running shoes pagdating sa Adidas, no? Sumunod lang dyan yung Ultra Boost. Kasi ito nagre-range ng SRP nasa 14,000 pesos talaga. Ayan. Pure Boost meron dito. Ayan. Ito pa yung mga ibang running training. 2,400, 2,250, 3,000 pesos. Ayan. Pure Boost. Ayan, no? Ito pa, 1,920 lang. Panalo. 1,800 lang, idol. Ito. Daming running, ah. 1,920. Ayan. <laughs> Daming stock dyan, tol. Oh. Ayan, tol. Hindi na natin maisa-isa yan dahil sobrang lawak at napakarami ng sapatos dito. And I hope nag-enjoy kayo para na rin kayo nagpunta dito sa Bangkok, Thailand. Pag napunta kayo, tol, puntahan nyo tong Super Sport. Grabe, talaga makaka-steal price ka at makakap ka.